Ate Laura, ikaw ba yan?
Live ka po ba?
Hindi.
Not you?
Ako yung nanay mo.
We,
<laughs>
Naka-live ka po ba?
Hindi po ako streamer. Ano ba?
halatang halata.
Ang alin? Hindi ako yun.
Oo, legit nga. May kalaban dito. Ay, sorry.
<laughs> Hindi, okay lang.
Nag-o-open C G. Sumasali ako lagi.
Ah, ay, hindi ako nagpapa-open si...
Sabi niya, hindi daw, hindi daw siya nagpapa-open C D.
Sa, sa TikTok.
So, nag-stream ka.
Eh, sa ano? Sa Facebook. Sa Facebook. Nag- Uy, ano yun?
Padami account mo lang.
Siya yan, siya yan.
Finalo ko kayong dalawa.
Check ko nga sa TikTok.
Wait, andyan pala si Kuya Vigor. Hello, Kuya Vigor. Kala ko tatlo lang kami.
<laughs>
Ate Laura, pasali. Oh, pwede.
Sorry.
Wait lang. So, umano lang ako, sumabit lang ako sa kanila, Lodski. Kaya talaga ako sa TikTok, gagi ka. Wala na, di na masaya. Huli na ako.
Na-disconnected ba?
Hindi, umalis siya. Nag-check daw siya ng TikTok eh.
Oh,
Nag-check daw siya ng TikTok. <laughs>
Sa TikTok. Live yun eh. Legit, legit. Not fake.
Hindi, fake yun.
legit ba?
For the ice cream. Thank you for the ice cream.
Times ten yan.
Dapat may action.
Times ten yan.
Oh my, may, may action.
Times ten. Ay, ano daw? <laughs>
Ha?
May action. Yung
Hindi ako makafocus.
Yummy. <laughs>
Ang kulit. <laughs>
<laughs>
Okay,
meron talagang ganon, sinasacrifice yung isang tao para makulong ka.
oh my God! <laughs> Oy.
Tama. Baka Kuya Kenshin yan.
Ay, legit ba
Humuhugot.
<laughs> Legit, legit, legit.
yan? Sinasacrifice talaga yung sarili para sa iba.
Yun.
Totoo ba yan?
Totoong totoo yan. Pag tunay na ano, nagmamahal talaga.
Tunay na? Ah!
Wala, hindi totoo yan.
Tunay na nagmamahal.
<laughs> Nako si Kuya.
Sabi-sabi lang yan. Eh, madami siyang pinada pinagdaanan sa P U B G.
Ah, talaga? Sad life. <clears throat> Pwede bang sum...
Kasama mo ba yan, Ate Laura?
Oo, kinidnap. Kidnapper na ako eh.
Kala, kala ko si...
Sino? May kasalanan kasi ako dyan eh. Pinagtripan ko yan ng C G. Kaya sinusuyo ko yan si Era Peps. Friend! Bati na tayo!
Yun
No.
<laughs> Okay.
Wala na daw. <laughs> Meron, may galit.
<laughs>
May galit.
Tinuro ko yung location niyan, pero sabi ko naman sa last ano, wala na, hindi ko na siya iya, ano, hindi ko na siya i-zoom.
Ah, alam ko na yun, Ate Laura. Alam ko na yun. Alam ko na yun.
Nagtatampo yan eh, tropa ko yan.
Napanood ko yun.
Di ba? Wala naman akong kasalanan sa kanya, bait-bait ko dun eh.
Napanood ko yun.
Ginawang SEA Games.
Yung nag-swimming siya.
<laughs> Ang daya din.
<laughs> Kukuha siya ng supply pero di siya nakakuha.
Yun, doon siya nagtatampo. Nako, huwag kayong magtotropa ng mga siraulo. Ang hirap, ang hirap suyuin. Ang bilis naman, ang galing.
Panood ko yun. <laughs>